Hi guys! Good evening sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Welcome back to my channel. Happy New Year sa inyong lahat. Saan mang panig kayo ng mundo naroroon, mabuhay kayo. Lalong-lalo na kaming mga O F W na kahit New Year ay merong mga trabaho. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking munting channel, baka naman paki-like at pakipindot na rin ang notification bell upang maging updated kayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po. Nandito nga pala ako ngayon sa parking area ng Al Nakheel Mall. At ang location nga pala nito ay sa Exit nine Othman Affan Road, Riyadh, Saudi Arabia. At nandito ako sa may Gate one. Ang Al Nakheel Mall mga guys ay mayroong limang gate. Gate one hanggang Gate five. Tara, pasok tayo sa loob. Ayan, ganito ang makikita nyong mga tao mga guys sa Saudi Arabia. Ang mga babae ay nakasuot ng kulay black, ang tawag dyan ay abaya. At ang mga lalaki naman na Arabiano ay nakasuot ng tob, yun ang kulay white. Pero ngayon, kahit hindi na mag-abaya ang mga babae, ayan, tingnan nyo, nakikita, nakapantalon. Pwede na ngayon yung ganyang mga suot, basta wag lang yung nakashort, yung nakikita yung pusod, talagang huhulihin kayo dito at makukulong kayo pag ano ng inyong suot. Ayan guys, meron na akong nakita nga tindahan ng mga Apple.
Rito ng Apple.
Ayun oh, ang laki oh, iPhone fifteen.
fifteen.
Tara, pasok tayo at tingin muna tayo ng mga gadget at mga laptop. Ayan, ang mga paninda dito nila mga guys.
Tayo ng iPhone dito.
Puro Apple lang ang mga naririto. Hindi ako bumibili ng mga bagong labas na mga gadget mga guys. Alam nyo ba kung bakit? Kasi talagang mataas ang presyo niyan. Ngayon, yung iPhone fourteen lang ang bibilhin ko dahil mas mababa na ang presyo nyon.
Grabe.
Kapag itong mga bagong uh, labas ngayon na uh, iPhone fifteen Pro Max, kagaya nito ay talagang uh, mataas ang presyo. Ito ay naglalaro sa one hundred thousand pataas. Ito naman mga guys ang uh, MacBook Pro. Talaga namang uh, the best gamitin ito. Kaya lang napakamahal niya. Hindi natin kaya ang presyo. Biruin mo eleven thousand na riyal at sa pera ng Pilipinas ay nasa one hundred thirty thousand. Grabe, ang mahal. <laughs> Ito guys ang aking bibilhin, AirPod Pro second generation, at titingnan natin kung magkano ang price niya. one thousand forty-nine riyal at sa pera ng Pilipinas ay fifteen thousand pesos. At para ito sa mga nagbabalak bumili ng iPhone. Kung uh, gusto ninyo na medyo matagal malubat ang iPhone, ang bilhin nyo ay yung mga Pro Max. Talagang medyo matagal malubat yan. Pero kung yung bibilhin nyo ay yung iPhone mini, iPhone Pro, asahan nyo na madali siyang malubat. Yan ang tip ko sa inyo mga guys, dahil ako'y nakagamit na ng iPhone. Marami ko nang nagamit na iPhone. Pro Max, talagang the best yan. Hindi ka magsisisi. Pati camera niya maganda at mabilis pa. Kahit hindi ka maganda, kahit hindi ka kagwapuhan, kapag uh, yung camera ng iPhone Pro Max ang iyong ginamit ay tiyak na uh, gaganda at gwagwapo ikaw dito. Nangunguna pa rin ang iPhone mga guys. Yun lang talagang medyo may kamahalan. Ayan guys, ito na yung binili kong AirPod Pro. AirPod Pro second generation at ang price niya ay one thousand forty-nine at sa pera ng Pilipinas ay nasa fifteen thousand pesos.